Mga igan, ngayong summer, kaliwat kanan ang mga outing at pamamasyal. Kaya naman karaniwang naiiwang walang bantay ang mga tahanan. Pero maging alisto dahil ito ang pinakahihintay na pagkakataon ng mga kawatan para sumalakay. Kung dati umaatake sila habang mahimbing ang inyong tulog sa gabi, tila humahataw na rin sila sa gitna ng matinding sikat ng araw. Sa isang apartment compound sa Bicutan, ito ang nakuhanan ng CCTV camera bandang 2:00 ng hapon.
Bali po, may isang lalaki na pasilip-silip dun sa mismong apartment. Pumunta muna siya dun sa may kabilang bahay. Medyo ilang minuto rin siya dun eh. So, hindi niya siguro mabuksan yung mismong pinto, yung gate ng apartment dun. So, ang ginawa niya, lumipat siya dun sa kabila. Eh, nagkataon yung may bahay po kasi is wala dun nung araw na yun.
Nang makumpirmang walang tao sa tinitiktikang bahay,
Bumalik sila uli, mga ilang minuto rin uli. May kasama na siyang lalaki nakahubad. Tapos mga 5 minutes lang siguro yung tinagal nila dun sa loob. Paglabas po nila, yon, may dala-dala na po silang isang karton na naglalaman ng component.
tignang mabuti mga igan kung paano nila kaswal na nailabas ang component sa katanghaliang tapat. Ang may-ari ng bahay, ganun na lamang ang gulat sa panuloob na naganap. Hindi lang pala component ang tinangay ng mga salarin.
Yung eyeglass, yung regalo rin sa akin na hindi ko pa nabubuksan, yung bag na shoulder bag, and then headset, kung ano yung mga madaling makuha. Kasi parang kita ko, hindi mas mabilisan ang nangyari.
Ayon sa PNP, may dalawang uri ng mga akyat-bahay na umaatake sa mga bahay.
Hindi ito isang grupo lang, most definitely. Maraming grupo na nag-ooperate na ganito ang ginagawang modus operandi. Yung dalawang klase ng akyat-bahay, may mga akyat-bahay gang na nag-ooperate sa mga bahay na wala yung nakatira. Meron namang akyat-bahay group na maski andyan yung tao, aakyatin nila yung bahay mo, papasukin.
Maging ang kapuso heartthrob na si Aljur Abrenica, hindi nakaligtas sa pagsalakay ng mga akyat-bahay. Sinamantala ng mga suspect na nasa bakasyon si Aljur kasama ang kanyang pamilya noong nakaraang Holy Week.
At first, di pa namin na napansin na kumbaga may senyales na nakawan kami dahil yung gate walang sira, yung pintuan, hindi mo naman kagad mapapansin. Pag akyat na namin sa taas, saka namin napansin. First time nangyari yun sa amin dito sa Maynila.
Ayon sa Quezon City Police District na may hawak ng kaso, bukod sa pagsira sa kandado ng main door, halatang naghalughog pa ang mga suspect sa ikalawang palapag ng bahay ng aktor para masamsam ang mga mahalagang gamit at malaking halaga ng pera.
Nagkaroon tayo ng ocular, nakita nga po natin na medyo alam na alam nung tao kung saan kukunin po yung mga gamit ng ating biktima. At sa ngayon, maaari po natin sabihin na yung isang suspect natin ay hahanapin pa natin, no?
Maraming suspect eh. Marami pong suspect pwedeng kasama namin ngayon. Lahat suspect, pwede ring mga dati namin katrabaho kasi inabot pa nila dati yung ganyan yung padlock namin. Lahat ng lock dito sa bahay. Minsan humahawak sila ng susi. Nabahala rin ako. Kumbaga yung material, ang ibig sabihin, yung mga nawala, yung nakuha yung pera, nakuha yung mga gadgets, wala sa nanay ko, okay lang. Okay lang sa akin dahil yan ay material na bagay lang, yan ay napapalitan. Nabahala lang ako kasi dahil sa miyembro ng pamilya ko, yung kapatid kong babae na trauma. Yung nanay ko kasi, naawa ko sa nanay ko dahil nanakaw yung mga alahas niya na may sentimental value talaga na nagbigay pa tatay ko, nagbigay pa mga kaibigan niya. Kumbaga yung memories, napakaraming alaala sa mga bagay na nakuha sa nanay ko. Lalo-lalo na nung dalaga pa siya. So, yun yung kinaiinis ko.